Hello mga kasantoholics Sa ikalawang araw ng pagbisita ng mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios sa aming barangay dito sa barangay San Isidro, Kenobuan naganap ang prosesyon sa buong barangay kasama ang imahe ng patron ng barangay na si San Isidro Labrador Bago pa man ilabas ang prosesyon Noong gabing iyon ay medyo maulan kaya sila tinakpan ng plastik. Patuloy pa rin ang pagrorosaryo sa prosesyon gamit ang sound system. At tulad ng nakagisnan ay buhat-buhat pa din ang mga imahe na nakaandas. <coughs>

ni San Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios.

ng buwan mo kami, Virgen de los Remedios. Ipanalangin mo kami, Santa Ana rin ang samot mo. Ipanalangin mo kami, Santa Maria Caridad de la Cabeza. Ipanalangin mo kami, San Isidro Labado, kaya kapamang ipakuyo mo. Ipanalangin mo kami, Ito ang muling pagpasok ng mga imahe sa chapel ni San Isidro Labrador. Pagkatapos ng prosesyon, ikaapat at panghuling araw ng pagdalaw ng imahe ng Birhen de los Ramechos at Santo Cristo del Perdon sa Barangay San Isidro, Santa Ana, Pampanga ay ang paggayak o pabaon na gayak ng mga tiga San Isidro sa dalawang imahe. Sila'y ginagayakang muli sa huling araw upang maayos ang kanilang paglipat sa susunod na barangay ang susunod na barangay ay ang barangay Santiago. <coughs> you okay.

passar, o ninguém de um Deus a ti o